Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So game two ng Minnesota Timberwolves at ng Phoenix Suns. Si Karl Anthony Towns ay walong minuto lamang nilaro sa first half dahil sa kanyang tatlong fouls. Si Edwards naman ay five points lang at one of seven lang silang dalawa sa field. Ganun pa man, hawak lang nga ng Suns ang one point lead sa halftime. At yan ay dahil sa fourteen points si Mike Conley on six of eight shooting sa field, twelve points si Rudy Gobert on a perfect five of five shooting sa field, twelve points din si McDaniels. Ang adjustment ng Suns ay bawat pagkakataon na makahawak ng bola si Edwards ay automatic na dumadating ang double team. Ganun pa man ay magagandang pasa nga ang kanyang ginagawa at hindi naman siya pinapahiya ng kanyang mga kakampi. Nagtala na din ng combined thirty-two points ang Suns Big three sa first half, ngunit again halos wala nga silang suporta na natatanggap. Sa second half naman ay muling bumigay ang depensa ng Phoenix Suns at tuloy-tuloy lamang ang team effort ng Minnesota mga kaibigan hanggang sa muli nga nilang tinalo ang Suns upang mabao ng two zero lead patungo sa Game three sa score na one oh five to ninety-three. twenty-five points, eight rebounds si McDaniels, eighteen points si Mike Conley, eighteen points, nine rebounds and three steals si Rudy Gobert at fifteen points, five rebounds, eight assists si Anthony Edwards. Sa Suns naman ay twenty points si Devin Booker, eighteen points si K D at fourteen points, six assists si Bradley Beal. Mukhang kailangan nga ng Suns gumawa ng mga adjustments. Sunod naman ay Game two ng Milwaukee Bucks at ng Indiana Pacers. Out pa rin nga si Giannis, ngunit muling nagliliyab sa first half si Damian Lillard. Agad siya nagtala ng twenty-six points and six three-pointers. Ganun pa man ay hindi nga nila mapigilan ang opensa ng Pacers, kaya naman nahahawakan pa din nga nito ang lamang. Sa second half naman ay sobrang higpit nga ng depensa ng Pacers kay Dame Time, habang ang Bucks naman ay hindi na nga makasabay sa napakabilis na pace ng Pacers, kaya naman sa fourth quarter ay natambakan na sila at naging ang pinakaunang home team na natalo ngayon twenty twenty-four playoffs sa score na one twenty-five to one oh eight. thirty-seven points, eleven rebounds, six assists si Pascal Siakam, twenty-two points, seven rebounds, six assists si Myles Turner, twenty points si Nembhard at twelve points, twelve assists si Tyrese Haliburton. At sa ating last game ay ang second game ng Mavs at ng Clippers. Si Kawhi ay bumalik na sa game na ito. Ang first half ng game na ito ay depensa ang naging focus. Both teams ay hirap nga na makapuntos. thirty percent lang ang Mavs sa three points at fifteen percent naman ang Clippers. Si Doncic ay may eighteen points, four rebounds and four assists na, ngunit wala ngang iba sa Mavs na may double digit scoring. Habang sa Clippers naman ay twelve points si Harden at ten points si Paul George. Ngunit sapat na nga ang ginawa ni Doncic upang mabaon nila ang forty-five to forty-one lead by halftime. Sa dulo naman ng third quarter ay uminit ang ulo ni Luka Doncic matapos na hindi siya matawagan ng foul. Binigyan nga siya ng technical foul ng referee dito. Dikit pa din ang game na ito, ngunit sa fourth quarter ay nakuha nga ng Clippers ang momentum at malaking dahilan dyan ay si Russell Westbrook. Ganun pa man ay pinaupo nga kagad siya ni Ty Lue at matapos ito ay sumagot nga ang Mavs ng nine oh run to take back the lead. Sobrang hype na nga ni Doncic at nakontrol na niya ang game habang tinatrash talk ang mga fans ng Clippers. Sa huli ay tuluyan nang naitabla ng Mavs ang series na ito sa pangunguna ng thirty-two points, six rebounds and nine assists si Luka Doncic at twenty points si Kyrie Irving.